Hello guys. So update ko lang kayo dun sa in-order ko sa Lazada. Guys, dumating na. Sobrang legit niya. Ang ganda. Ito siya oh. Mm. Mm. Ang ganda niya oh. Promise. Buksan natin. Buksan natin. Titingnan natin kung maganda nga. Asog-usog. Yan. Puporbahan natin kung siyang maganda nga. Oh my God, maganda. Oh. Mm. Guys, maganda talaga. Mm. Mm. Oversize. Mas pinili ko yung X L para mas mahaba siya sa akin. So, mas bongga yung atake natin, di ba? Tapos, puti siya. Puti din yung kapares ng damit. Tingnan niyo, oh. Large din. Mm. Mm. Diba? Makikiuso tayo ngayon sa mga bagong labas. Kiss, Mama. Kiss, Mama Beauty. Ayaw niya ako i-kiss. Mm. Kiss, Mama. Mm. So, ito siya. Oh. Huwag mong abutin. Damit yan, kakadumi. Ayan siya, oh. Guys, maganda siya, oh. Kulay puti din. So, siyang susuotin ko sa birthday ko. Gift ko na din siya sa sarili ko. Tapos, silang dalawa, oh. Diba? Maganda. Tapos, damit. So, ayun guys. Bye-bye!